Dito. Oo.
Paano kung makakuha nyo mataas sa tubig?
Ha?
Paano kung makakuha nyo mataas sa tubig?
Doon ako sa gilid.
Na,
May ginakapaan ako dyan, may mga limasag, hipon.
yan.
Oo. Kaya pag hindi dito, pag hindi ka marunong, hindi ka makakakuha ng ano maganda. Pag maganda ang sampa, marami tayong makuha ngayon.
Ah.
Oo.
Dapat marami.
Oo. <laughs> Ah. Yan, doon lang tayo. Kung kasama ko mga anak ko, dyan sila gapisto. Para yung lahat ng mga naka, ano, alimasag dyan, kuha natin lahat. Eh, ako, ako lang mag-isa. Pag may bakante pa mamaya, kapaan ko yan.
Saan dito?
Mamaya.
Ano ba tandaan sa limasag?
Diyan, kahit dyan, saan, dyan, marami rin dyan. Ayan. Ayan po, dito na tayo. Kasama natin si Gawad. Ayan o. <laughs>
Ayos po.
Yeah. Ayan. Ah, sana po, ah, hingi lang tayo ng gabay sa Panginoon. Sana po ah, mapagkalooban niya tayo ng mga seafoods ngayon para may pang-ulam kami ni Gawad kasi ang dala namin kanin. <laughs> Kanin lang. Ah, sana po, ah, bahala na po ang Panginoon kung ano pong pwede niyang maibigay sa atin ngayon. Ah, ayan po si Gawad. Ayan. Tutulak ko lang po yung ano, yung bangka. Tapos ang gagawain ko lang po, ang gagawain ko lang po dito, ako lang po ang lalakad dun sa area na yon. Kasi iniingatan din natin po si Gawad kasi yung kanyang paa kasi baka hindi siya makasuot ng sapatos. Ayan po, <laughs> mahirap na.
Matalaba.
Oo, baka sa sunod hindi na siya magsama sa atin. <laughs> Kaya aantay lang po siya dito. Dito lang po siya papaantayin ko. Siguro po mga pinakamatagal siguro mga isang oras lang mahigit ako diyan. Pag nakakuha na po ako ng ano, pag nakakuha na ako ng pangluto namin, ah, uwi, pupunta na po ako dito, babalik na ako dito. Tara po. Lakad po tayo. Ayan po. Iniwan natin si Gawad doon, oh. Tapos ako ngayon, malalim po dito. Kakapalan po ako doon. Kakapa ako doon para para po may ano kami, may ulam. Kasi gusto ni Gawad na ano na makatikim na yung sariwang mga seafoods po dito. Sana makatagpo tayo ng alimasag o kaya hipon para hindi naman tayo mapahiya sa ano kay Gawad. Kahit tag-isa lang kami, ayos na. <laughs> Ayan po. Lalim, no? Oh. Tiyaga lang po ito. Kasi dapat ito ang ang lakad namin alas singko pa lang dito na para abot natin yung tuyo. Kasi tuyo to kaninang alas singko ito. Tuyo ito. Ang problema, siyempre po, ah, hindi sasanay sa ating mga ginagawa. Kaya tangha dumating sa bahay, ano na po, mag, mag alas siyete na. Kaya sabi ko hayaan na lang kasi hindi natin siya mapersa kasi siyempre uh, marami siyang ginagawa, may mga business din po siya. Kaya hindi natin siya maobliga. Akala ko nga hindi siya magdating eh, pero talagang bilib ako dito. Mabait itong ating kaibigan. Pag sinabi niya talagang kahit pagod, talagang napursige siya na makasama natin. Kaya nga sabi ko nga sana makakuha tayo dito pa, para lang matuwa rin siya. Kasi ngayon lang siya nag sumama dito sa atin.
Pasensya na po kaya, hinihingal ako kasi layo po. Doon tayo pupunta doon sa may yung pinakanal. Yan. Tapos ilipat ako doon. Pag wala dyan, ilipat ako doon sa kabila. Siguro po yung kabila na yan nasa mga forty hectares yung ating ikutin yan doon sa kabila. Ayan po. Tapos si Gawad, ayun oh. Oh, layo po no. Ayun, nagpandong na siya ng ano, ng ating luna. Malalim po dito banda. Ayan oh. Kasi ano to eh, ito lang natitira dito pag tuyo, ito lang natitira na, na tubig. Kaya inabot tayo ng lalim dahil tanghali na. Kaya ito. Pero hindi pa naman siguro tayo masisiro ngayon. Siyempre, andyan naman po ang Panginoon. Ah, ah, mapagkaluban din naman tayo ng ano, ng pangulam. Yan. Pagdating ko po doon, ah, ipapakita ko na po sa inyo pag oras na nakakakuha na tayo. Ah, dito na tayo. Ito po yung kakapain ko. Yan. Sana makatagpo po tayo dito ng ano, mga limasag. Ngayon po, pag oras na nakarating po ako na sa dulo, kasi po wala tayong paglagyan ng kamera. Kasi yan po lang na natin, oh. Yan, nakadaan tayo ng tatlong kapis. Yan. Dito ko lang po ilalagay yung kamera kasi wala tayong, wala po tayong taghawak. Pagtapos ko po dito, bago ako lilipat doon sa kabila, ipapakita ko po sa inyo yung ating mahuli dito. Dito po. Yan po, wala akong laman yung ating planggana, oh. Yan po, walang kalaman-laman po. Yan, oh. Yan po, wala. Wala, oh. Walang kalaman-laman, oh. Wala. Sana ano tayo? Yun, may tatlo. Tatlong kapis lang. Wala pang alimasag. Yan po. Tara po. Kakapain ko lang po to hanggang doon. Sana maka andyan sila. Nakapahinga lang. Tara. Ayun po, nakakita po tayo ng ano dito, ng dalawang butas ng labanos. Lagyan po natin. Para lang kung sakali mamaya pag inabot ng lalim to, hanggat hindi pa ako makahagip dito ng mga alimango at hipon, isasama, ipapasok ko dito yung bangka para sakasakali pag kumain to. Pahilahin po natin yung bisita po natin ngayon, si Kagawad Byron. Ito po, lalagyan ko lang po to. Tinandaan ko na po. Dalawa bago pangalawa po yun. O ito.
Ayan po, may pain po tayo. Ayan po lang mahuli natin po. Ayan oh. Oh. Pwede na rin to pang ulam namin dalawa. Sobra-sobra rin naman ah. Ayan. Pero dadagdagan ko pa, sana makatagpo pa tayo ng alimasag na malalaki bago mga hipon. Ayan. Ayan o po, may nagapandala rin dito ng mga hipon at isda. Ayan. Saglit lang po, ah, lalagyan ko lang po. Tapos pag oras na kumain, ipapakita ko na lang po sa inyo. Tara po. Ayun po. Umuwi na po tayo. Galing tayo doon. Kailangan ang ating nahuli po. Sa lalim na kasi, bilis ng lalim. Tinanghali tayo. Ang huli po natin ito lang po. Ayan. Ayan o. Siguro wala pa kalating kilo yung hipon. Tapos ilang mga limasag, ilang piraso. Pero po ano pa po, ah, lilipat pa po ako dyan sa kabila. Papaantayin ko lang si Gawad ng kahit mga kalating oras. Ikutin ko po po yun doon. Baka sakali makadagdag po tayo. Talagang kahit saan ako pumunta dito sa kabila, sobrang lalim na po. Kaya hindi na natin mahagilap kung saan sila naroon yung mga alimasag pati hipon. Ayan. Titingnan po natin doon sa kabila kung may maabutan tayong tuyo pa doon. Yung, yung kinukuhaan natin ng mga hipon doon. Tara po. Sana makatagpo pa tayo doon kahit na mga ilang piraso. Para may pang-ulam ko ni Gawad. <laughs> Ayun siya oh. Nakantay. Parang, parang nainip na. <laughs> Pero hindi naman po yan. Ah, matyaga naman po yan. Tingnan ko lang po dyan sa kabila. So lalim na oh. Oh. Hanggang baywang na mahigit. Bilis ng lalim. Pero kung hindi kami tinanghali, talaga kung alas sais pa lang dito na kami, talagang marami kaming mahuli. Ngayon lang talaga. Pero hindi pa rin tayo nawala ng pag-asa. Baka doon maka ano pa tayo. Makahagi pa rin tayo doon. Tara po. Ayun po, talagang hindi na kaya nga na yun. Talagang pinasok na ng tubig. Wala na po tayo talaga makapaan na maganda-ganda. Hindi na kaya. Pumunta na rin ako dito. Talagang bilis ng tubig po. Oh. Bilis ng ano, lalim. Kaya wala tayong makagilap. Ah, di bali po, bawi na lang po tayo sa sunod. Bawi na lang si Gawad sa sunod kasi talagang hindi natin talaga mapigilan to. Talagang mabilis ang lalim. Hindi natin kaya. Kaya kung ano lang talaga po ang ang nahuli natin ngayon, yun lang po ang hingi natin sa Panginoon. Siyempre po, ayos na rin po to. Ah, maraming salamat din po sa Panginoon kahit paano. Talagang pinagkaluban po rin po tayo kahit na ilang piraso. Talaga po. Ayan po. Ang natin.
Wala talaga. Oh. Yan lang po pagsalo-saluhan namin ni Gawad. Wala po. Talagang kahit anong gawain ko, persahin ko, talagang wala. Hindi na po kaya kasi mabibilis ng mga ano, mga hipon, alimasag, lumangoy dahil malalim ng tubig. Tara po, dahil si Gawad ayun oh, nag-aantay na doon. Tara. Magluluto na lang, mag ano po kami, magluluto kung anong desisyon niya po, kung magluto dito o dalahin niya na lang ito pa uwi. Kahit depende sa kanya kung gusto niyang kumain dito o doon na lang sa kanila. Siya po ang padesisyon natin kasi tayo uh, sa atin wala namang problema. Siya lang inaalala natin kasi ayaw ko rin na ano na mapagod siya dito kasi ginawa ko kaysa magsunod sa atin na para ang inisip ko mapagod siya pag nagsunod sa atin kasi naghabol tayo ng mga seafoods. Pero kung talagang naabutan natin ng tuyo to, doon pa lang sa bunga doon, talagang ano natin, ah, doon pa lang talagang solve na po tayo sa alimasag. Ay ang problema po talagang tinanghali tayo eh. Parehas kami puyat. Tara po, lakad po tayo. Ayun po, pumunta po tayo sa kanya. Dito lang po dadaan. Tara. Ayan po si Gawad oh. <laughs> Nagantay, nagantay doon sa ano. <laughs> Nagabol tayo, nagabol tayo ng ano na makakuha. Pero talagang hindi pa pinalad. Ayan oh, ang huli natin. Ayan po siya. Punta na po kami sa ano, sa bangka. Dito lang kami nalakad. Pagod si Gawad. <laughs> Ayan. Tara, lakad tayo. Oh, lalim na oh. Wala nang ano. Yung mga na yung mga natuyo, pinasok ko ng tubig. Kaya hindi na talaga. Di bale sa sunod na lang, bawi na lang sa sunod. Yung kailangan talaga yung tuyo na halos walang tubig. Uwi na po tayo, uwi na.
Eh, eh, oh.